Samantala, tinalakay sa pulong sa pagitan nina Member of Parliament Attorney Naguib Sinarimbo at mga kinatawan ng United Nations Development Program Philippines ang pagpapaunlad pa sa Bangsamoro Government at sa Parlamento. Narito ang report.
Nagharap sa pulong sina Member of Parliament Attorney Naguib Sinarimbo kasama ang mga international non-government agency partners mula United Nations Development Program Philippines na si Ad Interim Knut Ostby at kanyang mga kasamahan na sina Sami Odolot at Butch Camariñas. Tinalakay sa pulong ang mga pag-unlad at inisyatiba ng Bangsamoro Government at ng Parliament, pati na rin ang mga oportunidad para sa mas matibay na ugnayan sa pagitan ng UNDP at ng BARMM. Ayon kay MP Attorney Naguib Sinarimbo, ang pakikipag-ugnayan sa mga international development actors tulad ng UNDP at iba pang NGO ay nagbibigay ng mas malawak na pananaw sa mga gawain ng pamahalaan at tumutulong upang manatiling nakaayon sa long-term goals ng rehiyon tungo sa tunay na pag-unlad. Ipinahayag din niya ang taos-pusong pasasalamat sa mga development partners sa United Nations sa patuloy na pagtitiwala at pagsuporta sa Bangsamoro Region. Naphtali Velarde, IMINDS, Philippines.